Ayan na po guys, pwede na pong lumangoy ang balyenang payat.
When you are tired, hungry, or too full.
Lalangoy na tayo kahit mainit.
Buoys or floating aids. If you are not a skillful swimmer, please do not swim in deep water. Cry for help if you are in danger.
Ayan.
Do not turn away. Take good care of children. Play safe and have a good time.
<laughs> Ayan. Sana wag ko makalimutan na ilublob tong aking selfie stick. Kasi masira. <laughs> Agoy! Ang lakas ng araw po guys. Ay! <laughs> Kumabasa tong ating selfie stick. Ayan! Ay! Ay. Ayan po guys, dahil sarado po yung aking target na pupuntahan doon sa Stanley Beach. Bumalik na lang po ako dito, sumakay ako ulit ng bus at dito na po ako napadpad. So, welcome to Deep Water Bay Beach. Wala na bang hihaba to? Baka pwede pang pahabain. Wala na. Wala na talaga, eh. Ganyan na siya. Ayan. Lalangoy po muna ako. Ibalik ko muna tong kamera doon sa tabi. Ako'y lalangoy! See you later guys.